Ay, ari na nga, may biyahe na naman kami ni Tami. Paring si Pinsang Eugene, nakahila ng malaki. Ayan, ayan. Wow!
Ilabas mo na isang daang porsyento mo, Eugene. Ano, binabatak na po.
Ang layo ng nilayo ko. Anong inik?
Parang humihila po siya ng baka na thirty-five kilos.
Tingin.
Shout out! Yan, kay paring Rio. From
Parang bato.
Ayan, paring Eugene, abisan. Aw, oh, no, no, nakadal nga.
New spot to.
Sana all, bago pa pa ako, no?
Huwag lang sumabit.
Oh, labas.
Huwag lang maputol.
Smile lang, pisan. Huwag mong panggigilan. Kahit yung iyong reel eh, parang preno.
Parang preno.
<laughs> Tumutunog. Okay, okay lang. Ay, tumaga. Baling, bali. Oo nga. Ang ganda ng hubog. Ay, putik na yan. Ito po, gagantuhin lang. Alaman, alaman.
Yes.
Tumalikod sa akin. Hindi na kaya kita ang mukha. Grabe yan. Ang, ang tagal.
Mga kaibigan, nagdadala ng bola si Eugene.
Ganda ng laban. Ah,
Lamang asol.
yun. Tinira na ng Regan. Pero hinila siya. <laughs> Kinain po ang kanyang kapangyarihan. Pero bumabawi.
Papagod.
Ayan. Hmm. Eugene!
Paldo. Pag na, pag naiahon.
Waldo sa isda o sa
Pulled out na ako, gago.
Hinahanap ka na. Hinahanap ka na ni Jeremiah. Eugene.
Pulled out na ako.
Spooled out na daw.
Buti na ilaban ko.
Pero,
Pero kung hindi na ilaban, pamilya putol.
so, sorry maingay.
buti pinaglalaban.
Pulled out, uuwing luhaan.
Hindi ka pinaglaban, Eugene. Kung masakit, laban.
Diyan, yung aking jig. Yung ginawa ko may sticker.
Mm.
Kanino kayang jig? Kanino kayang hook? Ay, kay ano? Kay paring ano? Kay paring Darrell. Bibili na.
Shout out, paring Darren. At sa bingwit ala eh.
Ilang grams to? twenty, twenty grams. twenty grams na micro jig. Yung ano? Yung hook. Ha? Nung nagbangka kami, yung kasama ko yung ano. Yung kay paring ba daw na ano? Ay, shout out sa inyong dalawa. Ayan.
Ay, tamang nu.
Hindi. Yan mo. Yan mo.
Thanks for watching.
Batak po siya, bumabatak.
Subscribe for more videos.
Ang tibay ng nano line na nan. Ah, ultralight.
Nadali ni Nano Musa.
Tanigi daw, mga ilang.
Oh, may hindi hindi hindi
Ah, nasa ano po kami sa ibabaw ng dagat. <laughs>
Po sa ating si Eugene.
Ano kang tagal na yan ah? Maglilimang minuto na ata eh. Pero ah, paangapat na minuto na.
Hulaan nyo mga kaibigan. Hulaan nyo kung ano mahuhuli nito.
Mapapahiyaw naman ako din eh. Pagka naiahon.
Hulaan nyo mga kaibigan.
Ito ko, giant to ko. G T.
At trip pala diya.
Naiinahon mo iyo.
Oo.
Iaahon ahon na. Oh, shout out muna sa ating kaibigan. Oh, set up boy. Uh, isusum natin kay Eugene. Makikita natin ang muscle sa kanyang mukha.
Yan na. Yan, sasabit sa propeller. Yan na, andyan na po. Andyan na. May duktungan nakikita ko. Oo, oh, humihigit po. Kita-kita nyo. Humihigit talagang humihigit. Gagantuhin na natin. Tuhin na natin. Oh, oh, man. Uy, putol. Sayang. Putol. Putol, pinsan. Masasabi mo, pinsan?
Aray ko!
Ar
Tapon niyo na yung fishing rod niyo!
Oh my God.
Ay, hila na pala. Sayang jig natin.
Spooled out, alright.
Sige lang.
Ako na yan.